Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Board member candidate sugatan matapos barilin sa Tagum City. Bangkay ng isang lalaki natagpuang nakatali sa isang poste sa Cebu. Higit seven million pesos na cash reward na ipamahagi sa P D E A informants sa first quarter ng twenty twenty-five.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Sugatan ng isang kakandidatong board member sa ikalawang distrito ng Davao del Norte matapos itong barilin sa Barangay Magugpo North, Tagum City nitong Martes ng gabi. Kinilala ang biktima na si Audrey Perez, kuwarenta y tres anyos at executive assistant ni Congressman Pantaleon Bebot Alvarez. Sa inisyal na investigasyon, pauwi ang biktima sakay ng kanyang motorsiklo nang ito'y pagbabarilin ng makailang beses nang hindi patukoy na salarin. Na-recover sa crime scene ang limang basyo ng bala ng point forty-five caliber pistol na kasalukuyan ng isinasailalim sa ballistic examination. Agad namang itinakbo sa Tagum Doctors Hospital si Perez na kasalukuyan na ngayong nagpapagaling. Patay habang nakagapos sa isang poste ang isang lalaki nang matagpuan ng mga pulis sa bayan ng Aloguinsan, Cebu kamakailan. Bukod sa nakatali ito sa poste, tinakpan din ng itim na damit ang kanyang muka at may katabing karatula na "Huwag tularan, drug pusher ko." Kinilala ng mga otoridad ang biktima na si Robert Genotiva, twenty-five anyos at residente ng Purok Sunflower, Barangay North Poblacion, San Fernando, Cebu. Sa inisyal na investigasyon, binaril sa katawan at ulo ang biktima saka ito itinali sa isang electric post na may layong dalawampu't pitong kilometro mula sa kanyang pamamahay. Patuloy pa rin ang isinasagawang investigasyon ng pulisya sa insidente at kung may kinalaman sa ilegal na droga ang pagkakapaslang sa biktima. Umabot na sa mahigit seven million pesos na cash reward ang naipamahagi ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A sa mga informants na bahagi ng kanilang Operation Private Eye o P D E A O P E. Sa inilabas na datos ng P D E A para sa first quarter ng taon, nasa kabuuang seven million sixty-one thousand two hundred two pesos and sixty-eight centavos ang cash reward upang maging matagumpay ang isinagawa nilang dalawampu't dalawang anti-illegal drug operation sa buong bansa. Ayon sa P D E A, layunin ng programa na mahikayat ang komunidad na mai-report ang illegal drug activities sa kanilang mga lugar na may kaakibat na cash incentives habang protektado ang kanilang pagkakakilanlan. Binubuo ang Operation Private Eye Reward Committee ng P D E A officers at members mula sa business, academe at religious sectors na siyang nag-aaproba ng monetary rewards sa qualified informants. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.